Ito po yung nilapit natin kay Dodoy. twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six. What's up mga papa? Magandang hapon po. Punta po tayo ng electric, ano? Ang tawag na? E-bike shop. Ating ayusin po si Green Bilog. Palagay po natin ng plaka. May dala-dala po tayo dito pang palit mo sa, ano, sa kay Green Bilog para magawa po ng plaka. Grabe, busy busy po natin masyado. Susi ko. Wait lang. Eh, susi. Hindi tayo makakapasok. Makalat pa rin po yung ating doon. <laughs> Wala pa tayong time. Tara, punta na po tayo sa labas. Palagyan natin plaka si Green Bilog. Tingnan natin kung open ngayong Sunday. Kasi para mapunta natin si tatay at makapangisda na. Magagamit ngayon natin, kailangan palitan natin ito mga paps, plaka. Kailangan katulad nito. Ito e-bike to. Yung electric bike yan, kailangan may ganyan. Yan, tara, labas natin si Green Bilog. Yan, tara po. Ah, gano'n po tayo. Punta ng shop. Para sa atin si Green Bilog, palagyan natin plaka. Ayan, drive na tayo. Papunta po sa shop. Ah, nandito na po tayo sa shop. Taga ah. Diyan pa lang po ito.
什么？
Taga ah. Kaya pang one ma. Kaya ma.
我要先帮你照相。
Ah. Sinsay taga pagkaya taga to eh.
对，现在这个可以，这个警察会开罚单。
<clears throat>
到这里啊。
Tanghali. Limena. Ano gagawin mo? Ayan natin. Bawal po kasi itong mga ganito. Ay, ganyan sulat. Kailangan may ano, plate number. Grabe, na-stuck ng two months na bakbak siya. Ganyan pala siya pag hindi nagagamit eh. Nagbabakbak. Nawala yung kulay.
Ang gagawin ko? Na-stuck kasi siya eh. Wala yung kidlat. Ayan, pupunasan. Para makita.
哦，来了，
Lupa mo.
不是，不是老板。
Plate number. Hindi pala plate number. Yung i-registered. Oh, yun yung ilalagay dito. Hmm. Nandun pala yun. Yung plate number natin. Ito sa chair. Ha? Pinapicturan.
哟，你们来了，今天比较冷哦。
什么？
哟，Q Q 在一一下晡暗去彼个车站等下来啊，等下转来，去火车去高铁站。
呀。
中 Q Q，在这在博安姐姐去火车彼种彼个去高铁站，啊，我你一条点去困。
Kine-check.
嗯？嗯？你的灯呢？
公司啊。
嘿啊，伊伊有有车号欲爱载去公司，按呢你欲载你的车，可能去公司载。
Ayan, balik na tayo bukas mga paps at para maayos na ito. Plate number. Bukas na lang. Ay, grabe ang bago dito kay Green Bilog. Na-stock lang ng two months. Nawala yung kulay niya. Pangit pala to. Hmm?
你按怎？伊会伊会放
Nawala yung kulay.
啊，
Yay. Naputi eh. Tara, uwi na po tayo. Bukas ulit ng hapon o gabi. Mga alas siyete daw. Eh, uwi na po tayo. Bukas tayo bumalik daw doon. At daan muna tayo sa grocery. Pang-grocery muna tayo ng ilan natin kailangan ng bigas.
我拿多少？
Ayan, grocery tayo. Brown rice na po ang pipiliin natin. Brown rice o yung pulang bigas. Ano ito? Ito ba yun? Hanap lang po tayo. O ito. Ah, ibang bigas na ito. Parang patok. Ano ito sa manok? Ito, sa tao ba ito? Ay, hindi. Ito pala siya bigas. Ito siguro yun. Brown rice. Golden Rice Castle. Kuha rin po tayo ng itlog. Ito na ba natin na bilihin. Tapos chicken, tapos brown rice. Kinikilo po itlog dito. Kuha din po tayo ng luya. Tapos bawang. Sibuyas. Ayan, naka-grocery na po tayo. Ito na. Tapos may itlog na rin po. Uwi na po tayo sa bahay. Drive tayo. Yun, nandito na po tayo sa Domang Paps. At ito na po yung mga nabili natin. Ayan, broccoli. Meron tayong saging. Meron tayong luya at sibuyas. May bawang. May bawang. Tapos itong ating chicken. Sasabaw po tayo. Tapos ng brown rice. Mag po tayo mag ano, papapayat. Brown rice. Ayan, tapos yung puto mga paps, sira na po. Hindi na nakain nung ating katim kasi hindi na po nila naabutan. Panis na po. Si Dodoy dumaan po kanina dito. Pinapakain ko to kaya lamilasa na po. Kaya ibang ano na po, pasalubong ang natikman niya. Yung ganito po. Ayan, ganito yung natikman ni Dodoy. Ayan, at dumaan natin si Dodoy, binigay na po yung pera na ano po natin, yung inilapit po natin sa kanya. Ayan.
Nandito na po yung pera. Kunin lang po natin. Tanggalin natin sa lalagyan. Yan. Ito. Ito na. Yan. Ito po yung nilapit natin kay Dodoy nung ini-vlog natin sa Pilipinas. Ang ginawa ni Dodoy, o ang ginawa namin ni Dodoy is iihuhulog ni Dodoy para sa pamilya niya sa Pilipinas. Tayo po ang naghulog sa pamilya niya sa Pilipinas. Tapos, pagdating ko dito, sabi ko kay Dodoy, kukunin ko. At ito na po yun, yung forty thousand. Bilangin natin ko forty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Kalahati. twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty. Yan, saradong forty. Maraming salamat kay Dodoy sa pagpayag sa pakiusap ko. At ito po yung ang dami ng husga sa atin dati na kesyo may pamilya si Dodoy, ba't ako sa kanya utang. Yan po yung mga taong mahilig mang judge. Hindi pa alam yung nangyayari, nanghuhusga agad. Eh, na ano tayo, iba napapahiya, nanghuhusga agad. Yan. Ang gagawin po natin dito, hindi po sa atin mapupunta to. Mapupunta po ito is dito po sa government ng Taiwan. Kasi yung pagbalik ko po dito sa Taiwan is may aasikaso na papeles o mga requirements para makapagtrabaho muli ako dito sa Taiwan. Ito po yun, forty thousand. Babayad po natin. At yung employer ko na po, tapos yung broker ko po ang bahala doon na mag-asikaso o mag-ayos. Yan. Salamat sa Panginoon kasi napakaganda ng offer na binigay ng employer sa atin. Tapos <clears throat> ano tayo, binigyan pa ng ano ng magandang increase. Yan. Ito na po yun. At siguro bukas dadalhin po natin to. At bukas nandun po yung broker natin. Tapos kakausapin natin yung employer ko. Yan. Goodbye forty thousand na. Sa piso, nasa ano to, seventy-two. Pinadala ko po kay Dudoy na family. seventy-two thousand. Yan. At salamat kay Mama Ryan kasi pinadala din po tayo ng pera. Yung pang budget natin dito. Inisip niya na kung wala akong budget dito, nga nga daw ako. Ah, totoo nga naman, kung wala akong dinala pera, nga nga. Ah, nagpadala si Mama Ryan pang gasto sa atin, pang budget. Tapos yung pang paggawa ng plaka, nakwento ko rin kay Mama Ryan. Yan. Binigyan niya po tayo. Tapos yung pambayad po sa dorm. Yan. Tayo po ay magbabayad naman ngayon sa dorm. Dito sa dorm kasi Pizza G singilan. Yan.
twenty thousand. Salamat na marami kay Dudoy talaga. Kasi kung piso dadala natin, magpapalit tayo, may limit lang po yung pagdadala po ng pera sa airport bago makapasok po dito sa Taiwan. Limitado kung magkano. Yan. Kaya ganun po yung ginawa natin. At magluluto na po tayo maya-maya. Magsisinabawan po tayong chicken. Ah, magluluto na po tayo kasi nag-edit po tayo. Ayan, tapos na po. Ah, ito po yung ating bigas at yung binutasan, sasalin po natin. Brown rice. Ayan, brown rice po tayo ngayon. Para ano na po tayo. Gaan-gaan. Pangit yung medyo mabigat. Pag nasa Pilipinas kasi, <clears throat> wala tayong inaanong problema, wala stress. Hindi katulad dito sa abroad na dahil iniisip. Trabaho, o sa pamilya sa Pilipinas, ganyan. Pag nasa Pilipinas ka, wala ka pong isipin na problema. Kasi kasama po yung pamilya eh. Dito iba, ikaw lahat. Pati yung problema mo, ikaw din magdadala mag-isa. Ibang-iba pag nasa Pilipinas po. Kaya yun po yung sinasabi na bagong bayani mga O F W dahil po sa mga ganyan, sacrifices, mga sakripisyo, mga pinagdadaanan. Yan, hindi po tayo magsasaing nito. Bukas na siguro. May bigas pa tayo. O may ano pa tayo, may kanin pa. Yan, brown rice. Tapos magluluto na po tayo ng ating ulam. Yan, may kanin pa tayo dito. Tapos may ano tayo dito, manok. I-ano pa natin sa bawan. Lagyan natin ng broccoli. Ayan, magluluto na po tayo mga paps ng manok. Ito, manok. Ayan na po yung ating tubig. Oh. Hindi na po natin igigisa kasi wala po tayo mantika. Nalimutan po natin bumili ng mantika, eh gabi na po. Eh, gawin na lang po natin, pakulo po tayo ng tubig. Tapos yung mga rekado, ilagay na lang po natin. Hindi na po natin ilagay yung bawang. Kasi pangit po yung bawang kapag nilagay po sa ano, sinabawan na hindi ginigisa. Ito na lang po. Luya at sibuyas. Yung bawang bukas na lang. Bibili pa tayo mantika. Bukas po tayo mantika doon. Hindi natin nakita na wala pala mantika. Ayan, takpan po natin. Tayo po natin kumulo, tapos lalagay po natin itong manok. Siguro naman okay ang kahit hindi gisa. First time po natin itatry ito. Ayan, kumukulo na po. Lagay po natin asin. Kunti lang. Ano ba asin? Asin nga. Pa! Lalagay na po natin yung ating chicken.
Hindi ginisa. <laughs> Luto na lang natin mabuti yung chicken. Takpan natin. Ayan, kumukulo na. Hmm, yun oh. Walang gisa-gisa. <laughs> Lagyan po natin ng patis. Tansyahan lang. Matabang po yung patis dito ha. Baka sabihin nyo dami na. Yung asin po natin kukunti ang nilagay. Hmm, bahala na kung anong lasa nito. Mahalaga maluto. Luto yung mabuti natin. Para iwas mantika na rin sa katawan. Pag naluto na po yung chicken, lagay po natin itong broccoli. Takpan natin. Ayan, pwede na po ito mga paps. Ilagay na po natin yung broccoli. Ayan, no? Nagmamanti-mantika. Ilagay na po natin. Ayan. Pag naluto na po yung broccoli o cauliflower, lagi ako nalulut, nalilito dito. Cauliflower, broccoli. Pwede na po tayong kumain. Ayan. Tayo po natin maluto. Tapos back to normal. Kausap natin si Mama Ryan ni Aya. Ayan o. Ayan na, ayan na. Back to normal. <laughs> Hmm. Kulong-kulo na po yung ating ano, niluluto. Tikman, tikman natin kung anong lasa. Tikman natin. Aba, okay din yung hindi ginigisa. Mas masarap po yung hindi ginigisa pala. Iwas mantika pa. Okay na po ito. Check naman natin yung chicken. Kung luto na. Ah, luto na. Nahiwalay na siya. Luto na po. Kakain na po tayo. Okay na. Mm-hmm. Yummy. Kain na po tayo. Okay na. Yes, sir. Yan, kakain na po tayo mga paps kasi magutom na. Nakaluto na po tayo ng chicken. Tadadan! Ayos din pala hindi ginigisa. Basta lutong-luto mga paps. Ayos yung lasa niya kaysa sa ginigisa. Sunod nga, di ko nagigisa. Sarap. Wala pang mantika. Basta yung bawang tatanggalin po natin pag nagsasabaw ng di ginigisa. Papangit po yung amoy at lasa. Muon gulay. Yan, ulam na. Back to reality. Yan, kain na po tayo mga paps. Pero bago lahat, pray po muna tayo.
Okay, kain po tayo. Tapos may banana tayo. Palitin natin. Iyan. Ayan, kain po tayo. Unsa para po sa inyo lahat. Kain po. Mmm. Mm, yummy. Yun, lambot po ng chicken. Hindi mo malalasang hindi ginisa. Wala rin paminta. Hindi ko alam na wala paminta pala. Nalimutan ko na bumili. Kain po. Mm. Ayan, nandito na pa yung may-ari sa lupa niya. Tsaka, yung naga Santiago pa.
没有，这个是你他的啦，他给我的啦，这个不是你的啦。
Oh, uh, ah, tsaka hawla ma.
啊？
So, puto.
这个拿这个他给我了，对啊，哦，你多少？
<laughs> 哦，对啊，我多少给你？
你你先，你你你先拿三千给我，就是上个月回去有一个月给我，对啊，你就是上个月没给我嘛，对，就先给我上个月啊，你这次你说要搬下去嘛，对啊，就这几天我再来算一下，再跟你讲，看你你你差几天，差没有多我就，
啊啊，哎，下次呀，嗯，我两个月菲律宾还没还没给你吗？
对啊，没有一个月没给我，对，只有一个月，十一月没给我，嘿，你十月回去了嘛？
一个月，现在十二十二月，十二月还没。对对对，哎，一个月。
对啊，你十月回去有给我一个月嘛？啊，十一月就没有了。
啊，一个月有给你，然后两个月还没给你呀。
没有啦，再给我一个月而已啦。
<laughs>
跟你讲啦，不是啦，你回去两个月嘛。
哦。
嗯，我我都有，哦，是，你回去，你十月、十一月回去嘛。
<laughs> 对。
啊，你这个有给我，这个没给我。
哦。十一，十一还没，十二，好好了。
对，对对，十二十二你就要搬下去了嘛。啊，这里你还有一些电费，一些几天嘛，我再来算。
嗯。啊，十一，呃，我给你多少钱？
你目前先给我拿三千就好了，嘿啊，然后你要到楼下，我再来算这里看多少，好，因为你还有住，还有电费嘛。
三千。嗯，现在我给你三千，三，
对，然后他明天要搬走，对，明天十一，十一啦，今天十号，
嗯，明天你讲十二，你没有？还有人呢？
对啊，他他他明天要搬啊，啊，你要等他搬走，你才可以进去啊。
下。哦，OK OK OK，嗯嗯
啊，我意思是说，你先三千给我，就是上个月两百不用，好，十一月的哦，好啊，十二月这几天嘛，我再来算一算，再跟你说多少，还有电费，对。
嗯嗯，OK OK，嗯嗯嗯嗯，等一下，一月给给我多电费多少？一月。
没有，这诶，你搬下去我就会算了。
嗯，OK OK OK，
啊，你十二月就到楼下住了啊，就是这几天还没算嘛。
嗯嗯
对，我再跟你说啊，只是我现在说是说你十一月的，对，嘿，对，
，OK，三千三千好了。嗯，yan, babayaran natin sa dorm si Lupanyang.
啊，嘿，对，就我就先跟你说啊，他的部分，因为那时候好像是租金，哎，那个押金好像是你的，他没有啊，他，你你他也是跟你同公司嘛，
三千。嗯嗯，
嗯，你叫他明天下班来找我。
为什么？
他因为他写这个是你，我也看不懂啊，什么我还要钱给他，他还要给我嘞，我看一下，嗯，搞得被他搞得也很，这个不知道是谁传的，还是我也看不懂啊。
不够啊。来来来，哎，这个是的，不对，看不懂哎。啊，
啊，我有打电话，电话都没接。
yan daw may ano daw. Hindi ko alam kanino to.
明天后天我再来跟你算啊。
明天可以吗？明天，明天十一月啊，十一号哎，十一，你讲十二，十一可以啊。
明天，对对对对，十一啦。啊，他要搬走，用好我才可以给你下去 呀、啊。人家东西还没搬走，你怎么进去？
Okay, okay, okay. Ah, yan mga paps, bayad po tayo sa dorm yung kahati natin. Kay lupa niya.
对，哦，啊，现在我跟你说三千了哈，我会先帮你写起来，然后你你要下去这里电费，还有看几天我再来跟你算，好，这样子听得懂哈？
Okay. Okay, okay. Ah. Ah. Okay, okay, okay. Ah, ito.
啊，看他不懂，你叫他来找我，我跟他解释，因为
不用了，不用了，不用，不用下班不要过来，OK 了吗？
哦，好，OK，好了，OK 了，哎啊，你这个就是我跟你讲的，等你下去，我来算这里几天还有电费，好，因为还有电费，好，OK，这样子就清楚啊。
没有了，没有问题啊。OK, OK, OK. Okay, Ah,
这就从十二月开始算哎，对对啊，这里就我这里把它结清掉，OK，好好，OK。
我下来。OK，Ah, okay, bye bye, 谢谢。<laughs> Oh, hindi kami magkaintindihan kanina. Yung pala ano, nabayaran na pala ni Bro Alvin yung kalahati. Yung kalahati ay hindi pa. Yan. Kaya binayaran po natin ngayon. Yan, yun po. Sa dorm po yun. At bali three, ano sana, three one. Sabi ni Lupa niyang three thousand na lang daw.